Hello, what's up mga kapising? Another day, another video na naman tayo mga kapising, no? At ngayon ay padikit na tayo sa pangulong natin mga kapising. Ayan sila, nagkadikita na. Ito naman yung mga naitlog natin, labang din. So, titingnan natin ngayon mga kapising, ano na lang yung lagay ng ating pamamalakaya ngayon at pau-season na. Ah, pakunti-kunti na lang talaga yung huli namin ngayon. Lalo na at mapaliwanag na naman yung buwan. So abangan natin mga kapising, pag makadikit tayo, tingnan natin. So ayan mga kapising, no, papadikit na tayo. Alam ko, konti lang yan, dahil ako marian yun. Uh, pero magaganda klase yung isda ngayon dito mga kapising. Uh, unang salok, di masyado puno. Eh, konti lang. Yun, uy, na, may mga halong tulingan, mga gulyasan, mga malalaki. So kung makita nyo mga kapising, malalaki yung isda. Hindi katulad ng mga huli namin ng mga nakaraang araw na ang liliit. Yun, naluba tayo mga kapising, no? Kaya nagpalit tayo ng cellphone. Nanghiram ako ng cellphone sa kamahan, kasamahan ko. Nalimutan ko kasing i-charge yung cellphone ko kagabi. Ewan ko lang kung anong itsura ng video nito kasi tingin ko dito parang madilim. Yo, tanigi lo yo. Noy, tanigi. Tanigi. Ah, sogon pala yan? Sogon pala. Yo, wala na. Konti lang talaga. Wala pang isang daan mga kapising. Konti lang. Magaganda sana isda dito kaya lang konti-konti lang.
Ganda ng isda, lalaki. Medium. Kaya lang, konti lang. Wala lang uh, isang daan. Bagal na lang saboy. Kanina pa tapos magsalo, kagaya hindi pa tapos magsaboy. Kulang sa kain to. Madilim yung video. Baka magtaka kayo nito mga kapising, ha? Madilim yung video kasi hindi to sa akin cellphone. Ah, uh, iniram ko to kasi nalubat ako. Nalimutan ko mag-charge kagabi. So, ayun mga kapising, no? Tapos na yung salo, kunti lang talaga. Kasi off season naman talaga. Pero magandang klase yung isda. Saka napansin ko ngayon mga kapising, madilim tong video ko. Hindi kasi cellphone ko to mga kapising. Madilim talaga. Sinagad ko na yung brightness dito pero madilim pa rin. Ayan. So, Dako, dako, dako!
Dako gyud dako. Ay na na. Ay good. Laban man.
Ah, sangit pa dyan sa lalom.
Ano? Anong kailangan dyan?
Ay, ay, ay,
<clears throat> Pumasok si Sirin yan.
Sharing ko na.
ay, ay.
Sharing ko na.
Sirin mo! Pumasok yan, pag pinilit yan, tanggal yan eh.
Yan, wag kang tubig, yan, tubig.
Tara.
Ilahin mo, ilahin mo lang banda na dyan.
Sige, sa luma, sa luma.
Sa ilalim.
Oh, sa lamin, salom, sa lalom.
Ingat.
Sirin mo nga.
<laughs> Sa ilalim.
Sirin sa lalom. Sige na, sisirin mo daw. Sisirin mo. Subayin mo lang.
May pating yan.
Hindi, hindi yan, hindi yan, isa yan.
Subay ba, subay.
Silipin mo kung pating, di yan pating.
Di yan pating, isda yan.
Ano, malaki ba?
Ha? Isda.
Kung pating yan, di na rin makapangagat. Na may kawil eh.
Di man pating yan.
Di pala kaya sumisid doon sila lalim eh. <laughs>
Diyan na, sa baliktad. Oh,
Tira, lumabas na.
Yun, oh, sagis eh. <laughs>
Buhay, buhay. Buhay, Mark.
Ah, guba ang mukha amigo ko ah. <laughs>
Buhay, oy. Dako kayo ba?
Daw, hawak ko dyan ganso.
May kakain pa yung maya pag kuwan. Kung di yung sinisid, di makuha yun.
Kuha, kaya nagpakit.
Ba't parang bilis sumama? Yung may-ari, noong una talaga takip na kaldero eh. Di talaga binitawan ng may-ari takip ng kaldero. Uy, sapatos!